Ang huling sakripisyo. Sa isang liblib na nayon, sa tabi ng isang madilim na kagubatan, may isang kwento na nagtatago sa pagitan ng mga puno at anino. Ang nayon ay may kasaysayan ng mga misteryo, at ang mga tao dito ay nagdiriwang ng isang taunang piyesta na tinatawag na Piyestang Buwan. Ngunit sa likod ng masayang selebrasyon ay may matinding takot na bumabalot sa mga residente. Isang alamat ng isang sinaunang nilalang na tinatawag na Kalimutan na umuusbong tuwing buong buwan. Si Elena, isang batang babae na may matibay na loob at kuryosidad sa mga kwento ng kanyang lola, ay madalas na tinatakam ang sagot sa mga kwentong ito. Ang kanyang mga kaibigan ay palaging nagkukwento tungkol sa Kalimutan, isang nilalang na kinakailangan ng sakripisyo tuwing piyestang buwan upang mapanatili ang kapayapaan sa nayon. Isang gabi, habang nag-uumpisa na ang piyesta, nagpasya si Elena na tiplasin ang kagubatan, ang pinakahuling lokasyon ng Kalimutan. Ang mga tao dito ay malilimutin. Kailangan kong malaman kung may katotohanan ang kanilang kwento, sabi niya sa kanyang sarili. Dala ang kanyang flashlight at tibay ng loob, naglakbay siya patungo sa madilim na gubat. Habang siya'y naglalakad, ang mga tunog ng kagubatan ay tila bumangon sa paligid niya. Ang mga ibon ay naglalaban ng mga tunog, at ang hangin ay tila nagdadala ng mga bulong. Makalipas ang ilang oras, nakarating siya sa isang malaking clearing. Sa gitna nito, nakita niya ang isang malaking bato na may mga pagkakaukit ng mga simbolo na tila hindi pangkaraniwang. Nang lumapit siya sa bato, may biglang usok na bumangon mula rito. Sa gitna ng doktrina ng kalikasan, doon nagpakita ang isang anyo, ang Kalimutan. Siya ay may mahahabang mga pangil, isang katawan na puno ng mga protrusions na parang mga ugat, at ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa dilim. "Bakit ka narito, bata?" tanong ng Kalimutan. Ang kanyang boses ay naglalaman ng galit at lungkot. "Nandito ako upang malaman ang iyong kwento. Bakit kailangan ng mga sakripisyo?" Sagot ni Elena, ang kanyang ligtas na damdamin ay unti-unting nawawala. Ngunit siya'y nanatiling matatag. Ang Kalimutan ay nagpakita ng isang ngiti na tila pagkabighani. "Dahil sa aking pagkakabihag, matagal na akong iniiwan ng mga tao. Nakakulong ako sa lihim, at kailangan ko ng sakripisyo upang makuha ang tulong ng buwan. Tuwing piyestang buwan, isang kaluluwa ang kinakailangan upang magbigay ng kapayapaan sa nayon." Naramdaman ni Elena ang takot na bumabalot sa kanyang puso. Ang mga kwentong kanyang narinig ay totoo.
Pero hindi siya nagpaapekto sa takot. Hindi ako natatakot sa iyo. Makikinig ako sa kwento ng iyong pagkabihag. Laban sa kanyang takot, isang umiinit na hangin ang sumiklab sa paligid at isang pakiramdam ng pagkabigo ang naramdaman ng Kalimutan. Walang makakaintindi sa akin. Ang mga tao ay nagsasakripisyo upang hindi na muling palayain. Ang tunay na kasalanan ay mansusumpa ako sa pinili ng aking tahanan. Pagkatapos ay siya ay nagbigay ng hint. Sa kanyang mga mata, bumuhos ang mga alaala ng mga sakripisyo, mga nilalang na inabandona sa madilim na mundo, at ang mga anino ng mga kaluluwang pinabayaan. Noong narinig ito ni Elena, ang kanyang puso ay puno ng awa. Natatakot at pinabayaan ka ng mga tao, pero hindi lahat ay dapat magsakripisyo. May iba pang paraan upang makipag-ayos. Sa isang iglap, nagbigay siya ng kanyang kamay. Kung nais mong makuha ang kapayapaan, sumama ka sa amin. Itigil mo ang pagkuha ng mga kaluluwa. Maghanap tayo ng ibang paraan. Nag-isip ang Kalimutan. Sa mga salitang sinabi ni Elena, ang mga anino sa paligid ay nag-umpisa na siyang balutin. Kailangan ko ng isang puso upang palayain ang mga kaluluwa. Isang takot na hindi ko kayang bawiin. Ngunit sa paglabas ng buwan mula sa ulap, ang liwanag ay bumalik sa kanyang puso. Ang pagkasaayos ng mga tao ay nagbubukas sa mga posibilidad na hindi niya nakikita. Ang Kalimutan ay nabago. Ang takot at pag-asa ay nag-umaabot sa bawat sulok ng kanyang pagkatao. Sa kabila ng buwan, ang Kalimutan ay nagkaroon ng bagong pag-asa. May lakas na lumabas mula sa ilalim ng kanyang kalungkutan. At sa pagtanaw sa maliwanag na buwan, nagpatuloy ang kanilang paglalakbay upang lumikha ng bagong kwento. Isang kwentong walang sakripisyo, kundi pagkakaisa at pag-unawa.